Pampakinis, pampaputi, kamatis, asukal at kape lang ang gamit ko dyan. Tara! Mga person, so for today's video nga ay mag-i-skincare naman tayo gamit itong kamatis, kape at asukal. Ayan, akala nyo magkakape ako, no? Hindi. Mag-i-skincare tayo sa ating face para kuminis ang ating mukha. Ayan, nag-isip ako ng matipid na way. Mabuti na lang talaga maraming magagandang home remedies na talaga namang effective para sa ating mukha. Mas makakatipid na tayo at very organic pa, safe na safe sa ating face. At ayan nga mga person, ganito lamang ang gagawin ko. So una nga natin gagawin ay hiwain muna natin itong kamatis. Ayan, syempre bago mo to gamitin, dapat malinis at hinugasan mo na muna. So ayan na nga, hiwain natin yan sa gitna. Tapos magiging ganyan na siya. Ayan, sayang yung katas. Importante dito yung katas. Ito yung magpapaganda, magpapaglow sa ating mukha. Ayan. Syempre, una natin gagawin ay maglalagay tayo ng asukal para mag-i-scrub siya sa ating face. Ganyan. Lalagyan lang natin ng asukal dito sa top ng ating kamatis. Ganyan. Tapos, i-spread natin yan sa ating face. Ayan, pampatagal din yan ng mga dead skins. At pampakinis ng ating face. So, ganyan lamang. So, dadagdagan ko na nga ng asukal. Kasi, hindi pa nakuskus yung ibang area. Ayan. So, ayan, tapos na akong magpahid ng kamatis na may asukal. Sunod naman, gagamit tayo ng kape. Ilalagay din natin ito sa ating kamatis. Kuha lang tayo ng konting kape. Ayan, ganyan lang. And then, ididip natin dito yung ating kamatis. So, ganyan. And then, ispread din uli natin yan sa ating mukha. Yan. Tapos, ibababad lang natin yan hanggang sa matuyo. Mga fifteen minutes, pwede na yan. Ganyan. So, wait lang tayo ng fifteen minutes at isa nga ito sa mga home remedies na nagustuhan ko at napili kong gawin para sa aking mukha dahil nga ito ang kamatis ang pinakamabisang pampakinis ng ating mukha lalo na pag kumain tayo nito. At kaya naman dinirect ko na to sa aking balat dahil nagtataglay ito ng vitamin C, antioxidant at nakaka-exfoliate talaga siya ng balat. At mabisa talagang magpaputi yan ng ating skin.
Sumunod naman ay etong asukal na mabisa ding pampaglow ng ating balat. Nagtataglay din ito ng mga anti-aging benefits. Kaya naman isinama ko na siya sa pag-scrub dito sa ating kamatis, sa aking face. Nakakapagbigay din to upang ma-hydrate ang ating balat at maging moisturize. Ayan. Nakakapag-moisturize din siya ng balat. At etong kape, syempre nagtataglay din to ng mga antioxidants at mainam din to para sa ating balat. Nakakapatulong din to sa panglaban sa mga skin cancer dahil meron din itong tinataglay na mga antioxidants. At makakatulong din niya maprotektahan ang ating skin from damage. At meron siyang tinataglay na cellulite remover. Talagang mababanat ang ating face, matatanggal ang mga kulukulubot. At ayan yan, nararamdaman ko na habang natutuyo itong ating binababad, ay ayan, nararamdaman ko na babanat ang aking face. So, di ba? Sulit talaga dahil itong tatlong powerful ingredients na to, nasa kusina lang natin. Maaari natin itong gawin habang may ginagawa tayo sa kusina, habang nagliligpit ng plato, nagbabad na tayo sa ating mukha para naman ma-maintain ang ating beauty, mga mommies. Ayan, nakakatipid pa tayo at ma-maintain pa ang glowing skin nating mga mommies. Ayan, pampaputi at pampaglow ng skin, pampabata. Ayan. So, ayan na nga mga person, tuyo na ang ating pagbabad ng mga skincare natin. So, ngayon magbabanlaw na ako.
Ayan, banlawan na natin. Tignan nyo naman, nababanat na yung mukha ko at ang sarap niya sa mukha. Parang nakakaano siya. Banat talaga ng mukha. So, magbabanlaw na tayo.
Ayan na nga, nakapagbanlaw na ako at ang gaan niya sa pakiramdam, ang sarap sa feeling. Parang natanggal yung mga dead skins ko at ayan, medyo pumusyaw na nga ang ating face. Ang bilis niya makapagpapusyaw ng mukha at parang ang linis-linis ng pakiramdam ko. Grabe, ang ganda niya talaga. Kaya sa mga mommies out there, nasa kusina lang pala ang mga solusyon sa skin problems natin. Kaya itry nyo na rin kung gusto nyo. Thank you for watching!